Ayan, ito na yung isa.
You tarantula.
Dito tayo sa T M size. Ito, nandito na tayo ngayon sa good. Ayan, good size. Ito. Uy, silip-silip lang muna mga kabok. Ayun, uh, yun lang yung binili ko mga kabok. Pero may pinadala siyang free para sa atin.
What's up mga Lodi? Spider Rider here. Support Ebok Official for more quality and solid fight ng mga gagamba. So ride safe sa ating lahat and happy keeping. Peace out.
Ayan. Ayan mga kabok, uh, dumating na yung in-order nating mga gagamba kay Boss J K, J K's Web, Web Collection. Ayan, uh, subscribe nyo yan sa, sa YouTube. Ayan, ilalagay ko sa screen yung kanyang YouTube channel. At sa mga gustong umorder ng Japan Spider, uh, P M nyo lang po siya. Uh, ayan po yung Facebook niya na sa screen. Ayan. Uh, buksan na natin. May four pieces pa na free for your vlog. Ayan, uh, maraming maraming salamat Boss J, J K's Web. Uh, sana talaga walang patay. Uh, buksan na natin. Ito, ito yung in-order ko sa kanya mga kabok. Ayan na, shoutout sa iyo Boss J, J K's Web. Bali, one day ship lang ang inabot. Ito lang. Yan, ano ko lang, pang thumbnail lang. Ayun. Kailangan maging maingat tayo sa ano kasi mamatay. Ayan, ito na yung isa.
It's a tarantula.
Dito tayo sa T M size. Hop, Syra.
Is that a spider?
Ayan. Ayan mga kabok. Ah, mukhang nagtago ang ating Japan Spider. Ah, ito yung ano, yung dark color. Ayan mga kabok. Ayan. Ang laki. Parang hindi to D M size lang.
Hindi totoo yan.
Ayan oh. Ang higpit ng tulog mga kabok. Ang lakas. Ayan oh, lumulundag pa. Ayan, ang laki. Teka lang, ipapakita ko sa inyo na malakas. Dumumi pa. Ayun mga kabok, uh, <laughs> nasa gunting, napakakulit. Pero sariwang sariwa.
Pwede na!
One day ship lang. Ang laki nito, boss. Sa akin, good size na to.
I thought it was a tarantula.
Teka lang, wait. Wait lang, Zaira.
I thought it was a tarantula. It was a big spider.
Ayun, mapakita ko na lang sa inyo mamaya. Medyo makulit yung gagamba eh. Ayan, oh, ang lakas. Ayan, ang ganda ng kulay.
No.
Ayan, salamat, boss, Boss J K's Web Collection. Ayan. Ganda. Ah, diretso na sa pitak natin yan. Lipat ko na lang mamaya sa malaking pahamugan. Ayan, nakakaisa na tayo mga kabok. Ah, T M size pa lang yon. Ito yung good. Ito kulay brown to eh. Brown yata to natala kung hindi ako nagkakamali.
Ano ba nasabi ko? Ano ba yan?
Brown yata to natala mga kabok. Ayan, ah, sana nag-e-enjoy kayo mga kabok. Ah, pagpasensyaan nyo na at ako'y sinisinok. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, subscribe nyo na po ako mga kabok.
Three, four. Four spiders.
Ayan, ah, subscribe nyo na rin po yung channel ni Boss J K's Web.
I got four spiders.
Ayan. Ah, mga nagbi-breed siya ng mga Japan Spider. Ayan, eto, nandito na tayo ngayon sa good. Ayan, good size, ito. Uy, silip-silip lang muna mga kabok.
Ayun.
Ayun, nakita ko na. Ayan, nakita ko na yung naka-side view siya. Ayan, na shoutout sa mga tropa natin dyan, kila Spider Rider, kay Kasunggab T V, Kagapang Vlogs, <clears throat> kay Gagambal T V. Ayan, kay si Boss Carlo. Ayan, na ito na yung good, good natin na Japan Spider. Ayan, kulay brown, natala.
Ayan mga kabok, oh. Ayan.
Whoa. Whoa.
Yun, oh, pumasok sa loob.
Whoa. Whoa.
Ayan mga kabok.
He's a cool spider.
Ayan, oh. Tala. Ayan, ang laki. Ang laki mga kabok.
Things look like a crab.
Ganyan din sa ano. Oh. Ayun, umipot na. Ito yung isa mga kabok. Sobrang quality. Wala akong masabi, Boss J K's Web, ha. Salamat. Ayan mga kabok. Ayan, abangan nyo lang sa channel ko yung i-update-update ko siya mga kabok. Ayan, ah. Ayan mga kabok, ah, shoot na to sa pitak natin. Ayan. Lilipat ko na lang mamaya sa malaking pahamugan. Ayan. Ayun, ah, yun lang yung binili ko mga kabok. Pero may pinadala siyang free para sa atin. Ah, pamblog daw. Ah, ito, meron daw ditong ano, ah, sling. Ito, may free, ayun oh. Napaka-solid talaga ni Boss J K's Web. Ah, binigyan pa tayo ng apat na free. Ayan, ah, pamblog. Sobrang ano, salamat sa suporta, boss. Binigyan mo ako ng free pamblog. Ayan, maraming salamat. Sana maulit pa tayo. Ayan na mga kabok. Ayan na nga mga kabok. Ah, four pieces daw yung laman nito. Wait lang, Syra.
Parang
Ayan. Ayun yo. Meron mail mga kabok. Napakaswerte natin at mukhang makakapag-breed tayo mga kabok. Meron tayong male. Ayan oh. Ay mga kabok, male. Male Japan Spider at ito'y matured na. Ayan oh, kitang-kita yung glove sa kanyang pangil. Male Japan Spider to. Makakapag-breed tayo mga kabok. Ayan, uh, free lang yan sa akin ni Boss J K's Web Collection. Ayan, subscribe niyo mga kabok.
para hindi maaway.
Ayan, ito yung unang free.
Oh my.
Second free. Ayan mga kabok, ang pangalawa nating free.
Sabi, malaking spider.
At ito ay male din. Base sa gloves, malapit sa pangil, ayan. Male din to, ayan. Ayan na, salamat ng marami talaga kay Boss J K's Web. Dalawang male ang free. Ito pa. Ito naman yung next free natin. Ayan, male. Ah, siguro kaya dinamihan niya yung puro male kasi kung in, in case na hindi mag-success yung pagme-mate ng male spider saka female spy, female Japan spider. Ayan, bali may reserva tayo, puro, siguro puro male itong pinadala sa atin. Ayan. Ayan, bali ilan na yung male natin? Tatlo na. Ayan, free lang yan. Ah, ito naman yung isa. Ito yung pinakahuli. Ayan, sobrang ganda ng pagkaka pagkakalagay niya sa tube. Talagang sobrang safe ng gagamba. Ayan, meron tayong sling spider. Ayan. Ah, pre-molting na raw to eh. Ayan. Kung nakikita nyo, ayan. Siguro, yung laki nito, ano, siguro sinlaki ng munggo. Ayan. Ayan yung pang-apat natin free. Sana ito female. Para tatlong female, saka tatlong male. Ayan, papalakihin ko to mga kabok. I-update ko kayo lagi sa mga bago natin Japan Spider. Ayan, ah, shoutout sa iyo, ano, ah, Boss J K's Web Collection. Ah, maraming maraming salamat. Ah, sobrang satisfied nung pinadala mo sa akin. Ah, yun lang. Ah, hanggang dito na lang ako mga kabok. Maraming salamat sa pagnood nyo. Mag-iingat kayo palagi.